Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Ayon kay Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia, maituturing na pangkalahatang mapayapa ang B S K E sa kabila ng mga naiulat na insidente ng karahasan at aberya sa iba't ibang panig ng bansa. Aniya, kung susumahin, ang mga naitalang kasong ito ay isang maliit na porsyento lamang kung ikukumpara sa mithiing mapagtagumpayan ang halalan, higit lalo ngayong interesado na ang maraming Pilipino sa kanilang karapatang bumoto. Ipinaalala ng Department of Education ang accident insurance na matatanggap ng mga gurong nalagay sa peligro ang kalagayan kaugnay ng B S K E. Para sa detalye, narito ang aking ulat. Tiniyak ng Department of Education na may assistance itong nakalaan sa mga gurong nagsilbi sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E kung sila may nalagay sa peligro. Ito'y ipinaalala ni DepEd Undersecretary Michael Poa matapos makapagtala ng limang aksidente sa araw ng eleksyon. Ang benepisyong nabanggit ay sa ilalim ng G S I S Issued Personal Accident Insurance. Nakasaad dito ang thirty thousand pesos para sa mga accident-related cases at one hundred thousand pesos naman para sa accidental death or dismemberment. Mangyaring ipagbigay alam ang insidente kalakip ang detalye ng nangyari at contact details ng biktima o complainant sa non-motor claims at g s i s dot gov dot p h. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network. Sa pagtatapos ng B S K E, hinihiling ng COMELEC ang mas mahabang oras ng botohan para sa susunod na halalan. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, hindi sapat ang alas siyete hanggang alas tres ng hapon na oras ng botohan para sa animnapu't walong milyong regular na botante at dalawampu't apat na milyong botante ng Sangguniang Kabataan. Kung maaari, nais ng COMELEC na palawigin ang oras ng botohan mula alas tres hanggang alas singko ng hapon. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Pagbitbit ng maliliit na bata sa sementeryo, hindi nirerekomenda ng D O H. DepEd, ipinaalala ang accident insurance ng mga guro hinggil sa eleksyon. D I L G Secretary Benhur Abalos, hinikayat ang publiko na ipagbigay alam sa otoridad ang mga pandaraya sa B S K E. Mga mamimili ng bulaklak para sa Undas, dagsana sa Dangwa.
Ikaapat na batch ng O F Ws mula Israel nakabalik na ng bansa. S B nineteen nakatakdang magtanghal sa Singapore, Thailand, Dubai at Japan. Patas at pantay na balita. Komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Hinimok ng Department of Health o D O H kamakailan ang publiko na huwag dalhin ang mga maliliit na bata sa mga sementeryo upang maiwasan ng mga ito na masugatan at makakuha ng mga masakit mula sa siksikan at pabago-bagong panahon. Nagbabala rin si Health Secretary Teodoro Herbosa laban sa pagtangkilik sa mga ambulant vendors sa loob at labas ng mga sementeryo na nagbebenta ng mangga, sandwich, fruit juice at iba pang pagkain. Aniya, ang nabanggit na mga pagkain ay maaaring kontaminado ng hindi ligtas na tubig at iba pang elemento ng kapaligiran na maaaring makompromiso ang kalusugan at kaligtasan ng mga mamimili. Upang maserbisyuhan pa ng mas mabuti ang publiko, siniguro ng B I na mayroong sapat na tauhan para rito. Alamin yan kay Daniza Lopez.
Sa pagdagsa ng mga tao dahil sa nalalapit na undas at mahabang bakasyon, tiniyak ng Bureau of Immigration o B I na sapat ang mga tauhan nito para maserbisyohan ng mabuti at mapanatili ang kaayusan sa immigration. Ayon kay B I Commissioner Norman Tansingco, mas pinaigting na ang ahensya ang operasyon nito para mapabilis ang pagproseso ng mga paparating at papaalis na mga biyahero. Ipinag-utos nito ang masinsinang pagmomonitor sa mga operasyon para maiwasan ang anumang potensyal na mangyaring aberya. Inabisuhan din nito ang mga biyahero na dumating ng mas maaga sa kanilang nakatakdang pag-alis. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Sa papalapit na undas kung saan inaasahan ang pagdagsa ng mga tao sa P I T X, isinagawa ng L T O at D O T R ang inspeksyon sa mga terminal at mga pampublikong bus nito. Ayon sa L T O, ito'y bilang parte na rin ng paghahanda upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero sa kanilang magiging biyahe. Ang pag-iinspeksyon ay isinagawa ni na D O T R Secretary Jaime Bautista at L T O Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second kung saan kinamusta rin ito ang mga pasaherong bumabiyahe sa P I T X.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, pagbitbit ng maliliit na bata sa sementeryo, hindi nirerekomenda ng D O H. DepEd, ipinaalala ang accident insurance ng mga guro hinggil sa eleksyon. D I L G Secretary Benhur Abalos, hinikayat ang publiko na ipagbigay alam sa otoridad ang mga pandaraya sa B S K E. Mga mamimili ng bulaklak para sa Undas, dagsana sa Dangwa. Ikaapat na batch ng O F Ws mula Israel nakabalik na ng bansa. S B nineteen nakatakdang magtanghal sa Singapore, Thailand, Dubai at Japan. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Ligtas na nakarating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three sa Pasay City kahapon ikatatlumpu ng Oktubre ang ikaapat na batch ng mga Overseas Filipino Workers o O F W returnees mula sa Israel. Ang batch na binubuo ng animnapung O F W at dalawang sanggol ay sinalubong ni na House Committee Chair on Overseas Workers Affairs Representative Ron Salo, D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac at iba pang opisyals mula sa iba't ibang ahensya. Lahat ng mga bumalik ay nakatanggap ng agarang tulong at iba pang suporta sa kanilang pagdating. Sa kasalukuyan, isang daan at labing siyam na O F Ws mula sa Israel ang ligtas na kauwi sa bansa sa pamamagitan ng mga pagsisikap ng gobyerno sa repatriation. Hinikayat ni D I L G Secretary Benhur Abalos ang publiko na ipagbigay alam sa ahensya at mga otoridad ang mga kaso ng pandaraya at panloloko sa naganap na B S K E. Yan ang balitang hatid ni Daniza Lopez.
Mariing ipinahayag ni Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary Benjamin Benhur Abalos Junior na ang malayang botohan na walang daya at bahid ng panloloko ay isang responsibilidad ng mga botante. Kaya hinikayat nito ang publiko na ipagbigay alam kaagad sa departamento at mga otoridad ang anumang pandaraya na masaksihan sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o B S K E.
Pahayag ni Abalos, hindi raw dapat nadadaan sa pangsusuhol ang mga botante dahil ang mga opisyal sa barangay na matatanghal ay siyang magsisilbing takbuhan ng mga residente sa lugar. Samantala, ang naganap namang eleksyon sa Metro Manila ay naiulat na mapayapa ni National Capital Region Police Office o N C R P O Regional Director, Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Junior Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Sa pagtatapos ng Asian Para Games, nagawang makapasok ng ikasyam na spot ng Pilipinas sa overall medal tally ng fourth Asian Para Games na ginanap sa Hangzhou, China. Sa kabuuan, nakakuha ng labing siyam na medalya ang mga Philippine para-athletes na pinangungunahan ni para-swimmer gold medalist Ernie Gawilan, mga para-chess athletes at para-athlete Jerrold Mangliwan. Binubuo ito ng sampung ginto, apat na silver at limang bronze medal. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, pagbitbit ng maliliit na bata sa sementeryo, hindi nirerekomenda ng D O H. DepEd, ipinaalala ang accident insurance ng mga guro hinggil sa eleksyon. D I L G Secretary Benhur Abalos, hinikayat ang publiko na ipagbigay alam sa otoridad ang mga pandaraya sa B S K E. Mga mamimili ng bulaklak para sa Undas, dagsana sa Dangwa. Ikaapat na batch ng O F Ws mula Israel nakabalik na ng bansa. S B nineteen nakatakdang magtanghal sa Singapore, Thailand, Dubai at Japan. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.